Oo, ha? Maglalaban kayo. Anong pangalan ng bata mo?
Nong.
Nong. Dagul. Nong versus Dagul, ha? So, ngayon, ang mananalo, sa kanya mapupunta yung babae, ha?
Balingan mo, ha?
Sa kanya mapupunta. Siya ang magiging jowa.
Oh.
Ang pangalan mo?
Balingan mo, ha?
Oh, Chanel daw. Ikaw, gusto mo maging jowa yung babae? Ikaw, gusto mo Dagul, ha?
Oo.
O, yan.
Para.
Punong braso ang panalo. Ang panalo, sa kanya mapupunta. Siya ang magiging jowa niya.
Yun, oh.
<laughs>
Ha?
Woo! Bawi!
Gusto mo yan, gusto mo.
Alright, ha? Walang, ka, walang pera labanan to.
Bawi?
Jowa lang, ha? Jowa, ha? Oh, ready na ba yun sa'yo?
Yes.
Nakondisyon na yun sa'yo?
Oo, oh, bak. Nung isang araw pa.
Check mo muna. Oh.
Okay yan, tingnan mo naman, oh. Oh, mas kulaso.
Tignan ko sa'yo, tignan ko sa'yo.
Bawal ang ano dito, ha? Oh.
Di ko lang alam kung naligo pa.
Di ka nagyoyosi, ha? Bawal ang yosi dito. Bawal ang yosi, ha? Bawal na ninigarilyo rito, ha?
Oh, bawal na ninigarilyo, ha?
Okay. Race to three. Kung sino manalo, saka mapupunta ang babae.
Alright, bawi.
Okay. Oh. Start, fight! Tingnan mo yung kamay nyo. Ang babaho pa naman. O, ha? Race to three yan.
Igan niya, igan niya. Yan.
Yan, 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 yan.
Yan. O, yan, ha? Oh, walang madaya. Nadadaya na kayo. Oh.
Sige, hawak ka dito para may pwersa ka. Dito, dito.
Oh, walang pupusta sa inyo. Oh, audience, audience. Oh, pakita mo muna yung babae, yung panalo. Ito, ito yung ano namin, ha, yung premyo nila, ha. Ha, woo, umulaw ka muna. Oh, audience, ha, walang papa. Oh. Tutok mo, tutok mo ang camera, tutok mo.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Oh. Nanong versus Dagul. Oh, game. Fight. Oh. Oh. Oh, one zero, ha.
Wala, wala, wala pala eh.
<coughs>
Wala, kaya mo, kaya, kaya.
Wala pala yung bata mo eh. Wala.
Ayusin mo, kaya mo yan.
Bawi.
one zero, one zero.
One zero ay bata ko.
<coughs> Sige lang.
One zero na bata ka lang muna yung kalago na pa mo yung.
Oh, ayan. Tagay, tagay. Kalago na pa mo yung premyo, yun oh.
Bang na muna. <coughs> one zero, ha. O, game.
Kaya mo, kaya mo.
Para yata ang gusto mapupunta sa yung babae, bata. O, game, ha. O, race to three yan, ha.
Yan.
one zero.
Start.
One zero na.
Game. Action! O. Oh! two zero, ha.
<laughs> Wala na. Panalo na.
Ano na pa?
Panalo na. Panalo na tayo.
Ano, last na lang, last na lang. O, game.
Last pa, last pa.
Gusto mo yung babae? Sigurado ka na. Ha?
<laughs> Bawi. Sigurado ka lang.
Sigurado ka na.
Talo, talo.
Alright.
Ayusin mo, ayusin mo.
O, pakita mo yung babae. Uh, interview muna natin yung babae. Ano, ano, ano pala, ano, pag nanalo, o, sino pag nanalo sila, sino magiging gusto mo? Ito, o sino yung mananalo na lang?
La.
O, yung mananalo na lang.
Oh, yun, mananalo.
O, yung mananalo lang.
Alright. Alright. Ano yan, tol?
<coughs> Ah, kalasa mo na, yung na yung babae eh.
Sana mo, kaya ka ni premyo yan.
O, o.
Dayo na rin eh, dayo na.
O, race to three, ha. May dayo kaming kalaban. O, dag, o.
Yan, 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 yan.
O, fight! Oh! Oh! Yun ang po ikwa! Oh, oh, eto na, oh. Ngayon, ah, ah, oh, basta, nagli lang, hindi. Ah, ano pangalan mo? Shaira.
Uy, Shaira, oh.
Oh, Shaira Midagul, oh.
Ayan, kamay, kamay, kamay.
Ah. Oh, ah, naman, yes, yes, oy, yes!
Kaya papakisita babae, Meki.
Isa. Kere!
Kami.